Patuloy po ang paalala ng Quezon City Local Government Unit sa mga residente na magsuot pa rin ng face mask, lalo na ngayong tumaas ang kaso ng COVID-19 sa lungsod. Si Joshua Garcia sa report.
Pabor ang karamihan sa Quezon City sakaling ibalik ang mandatory na pagsusuot ng face mask kasabay ng itinaas nitong red alert status dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa lungsod nitong mga nakaraang linggo.
Para na din po sa safety po, sa kalusugan ng mga tao.
Hindi naman hassle.
Hindi naman po, nagpe-face mask din po talaga ako.
Pwede naman oh, naibalik para sa ganun, para maiwasan yung pagdami ng COVID.
Ayon kay Dr. Rolando Cruz, Chief ng City Epidemiology and Surveillance Unit o CESU, base sa kanilang huling datos, bagamat may bahagyang nadagdag sa daily case na naitala ang COVID, di hamak na mas mabagal ang pagtaas nito sa ngayon kumpara noong mga nakaraang linggo.
Dito sa Quezon City at early warning Konti lang na yung tinaas, no, compared dun sa last week natin. Nasa 28 na yung daily case natin ngayon. At this is just 15% higher compared to the previous week. So bumagal yung pagtaas natin ngayon.
Gayunpaman, puspusan pa rin ang pagpapaalala ng QCLGU sa mga Q-citizen, partikular na sa mga may comorbidities, na huwag magpakakampante, lalo't posible na mas dumami ang kaso ng COVID kasabay ng mga social gathering ngayon nalalapit na Kapaskuhan.
Para hindi maunsyami yung ating pagdiriwang ng Christmas season, no? Dapat matuto tayo mag-ingat na andito pa rin po ang COVID. Maging matalino, magsuot tayo ng face mask sa mga pagpa-party natin, ano? Iwasan natin yung mga nasa enclosed na lugar, doon tayo sa mga open areas.
Samantala, nilinaw din ni Cruz na wala sila nakikitang posibilidad na ipatupad muli ang mandatory wearing of face mask sa lungsod kung pagbabasehan ang kanilang pinakahuling datos.
Maaring hindi na natin mabalik pa yung mandatory wearing of face mask. Ang strategy natin ngayon ay kailangan maging matalino tayo on our own, no? So kailangan matuto tayong ingatan yung sarili natin.
Joshua Garcia para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.